O, eto na. Eto na yung mga medyas nyo. Anak kayo na mahihirap. Yan, bibigyan ko na lang kayo. Pang mayaman to. Ano ka ba? Suot mo to ngayon ha. Mag-gym tayo. Ay, mag-ano tayo. Magwo-workout tayo. Ayan, binigyan na kita. Ano ba gusto mo? Oh, pwede na sa'yo yan. So, tingnan mo muna.
Pare-pareho lang po.
Ano sasa ano masasabihin mo?
Tingnan mo muna. Pang mayam. Wala ka to, wala kang medyas, di ba? O, bibigyan kita dalawa. Dalawang pares. Suot mo sa sa kamay mo isa. Oh, oh, pwede na sa'yo yan. Ah, si Andre. Okay na yan. Ha? Wala kang tutya, oh. May, meron ka nilakas. <laughs> Oh, si Carlo. Isa lang, anak ng tutya.
Ay, isa lang nga eh.
Isa lang.
Kinaka, dalawa agad eh, dalawa.
Sumusobra ka agad. Sasampalin ko ang uso mo eh.
Kala ko pagka dalawang drills na, dalawa na din.
Oo. Oh, Talabel. Ito siya sa Talabel. Talabel. Oh, sabi mo, sabi mo.
Aba.
Oh. Ah, <laughs> si Jeje, si Jeje. Jeje, ikaw. Hindi, ito, pamimigay natin sa mga masusugid natin supporter. No? Kaya tayo bumili ng ganitong marami. Kunyari, nag-view. No? O, ikaw, Jeje. Testingin mo na kung okay sa'yo ito. Tingnan mo, okay ba? Okay ba to?
Oo.
Ah. Okay ba?
Quality.
Dito.
Oo nga po, quality.
Oh, sa'yo na. Ano?
Umiilaw po ba re?
Ha?
Umiilaw.
Anak ng pusa, oh. Ano ba, may tikit ka? Nagagago ka ba?
Isa lang?
Anak na to dyan! Papanata na kita eh! Pang mayaman yan, oy. Pagka sinuot mo yan, gagaling ka mag-basketball.
Nako, eh malamang hihiga ka rin bukas.
Oo, di ba?
Baka di ko na makakubadre.
Oh, pagka kunyari, yan, okay sa inyo. Ito naman sushoot ko sa inyo yung bibigay. Ito yung pang super mayaman.
Yo.
Yan, mayaman na. Ito super mayaman. <laughs> Ano, hindi.
Ikaw ay sure yan.
Oh, ano yan? Under Armour, oy. Ano ba yan? thirty. Steph Curry, the boy galing. <laughs> Di ba? Oh, ayan, oh. Ayan, mga mga gar. Pamimigay natin to, ayan, sa mga, ano natin, followers. Di ba?
Followers.
Sa mga boy galing. Basta sasabihin nyo lang yung secret word. Boy galing ka ba? Yes, boy galing ako! Ayun. <laughs> Ano?
Ah, sample, sample, sample.
Oh, ikaw, ikaw, Jeje, Jeje. Oh, ikaw, ikaw.
Boy, galing ako.
<laughs> Ayan, no. No. Susunod, ay, eto, mas mabisa to. Oy, ito, ito. Oy, bibigay ko sa inyo to. No. Sige, suot mo na yan ngayon, ha. Ando yung sapatos kong blue, ha. No.
Sige po, sige po.
Kakana na tayo. Sige. Ikaw, Carlo. Ay, di, di ka mo nagbabasketball, eh, no?
Ah, hindi.
Ay, nakatapa ka lang dyan, eh.
Eh, hindi, parang nga malinis na pa ako.
Alak na to dyan. Hindi pwede yung gago ka ba?
<laughs>
Hindi, testingin nyo muna kung okay to. No. Pagka okay sa inyo, ito na yung next step. Ay, tigi-tigi tayo dyan.
Opo, opo.
No. Tabi mo, ha. Oy, pamimigay natin sa mga followers natin. Sige. May secret code yun. May secret word.
Ano yung code?
Ha? Boy, galing ka ba? Yes, boy, galing ako! Ayun.
<laughs> Okay na.
Okay, ge, ge, ge.